Alright, so andito tayo sa parking area mga kabisdak dito sa loob ng mall. So yung una kong gagawin mga kabisdak, magde-deposit pala ako ng pera, no? So meron akong cash dito. Kailangan deposit sa bangko. And then, oops, doon na tayo sa Woolworths. Bibili tayo ng karne. And then, bibili din ako ng manok mga kabisdak para sa lunch namin dito. So meron sila binibenta na raw, no, no, hilaw na karne. Maraming tao ngayon kasi dahil ano mga kabisdak, weekend, no. So kaya maraming tao ngayon dito sa mall. So punta muna tayo sa bangko mga kabisdak para may deposit tong cash natin. Dahil kailangan ko pala magbayad sa tax mga kabisdak, no. Ah, ito kasi yung ano, YouTube channel natin, itong BisdakOZ, nakaregister na to dito sa Australia as business. So ginawa ko ng legal lahat mga kabisdak. So kailangan ko magbayad ng tax ngayon. Every three months yung estimated tax para pagdating ng tax return lodgement sa June, July, sa July, wala na ako masyadong babayaran na tax kasi nag-advance payment ako ng tax, no. So yung babayaran natin ngayon na tax is almost five hundred dollars. Ganun kalaki mga kabisdak. So lagay natin dito mga kabisdak. Then continue. So bibilangin lang niya mga kabisdak, no? So five hundred fifty mga kabisdak, five hundred fifty. Lahat yan mga kabisdak, papunta yan sa tax, no. Alright, so nakabili na tayo ng baboy mga kabisdak. Dalawang kilo. Ito pork leg. Pork leg six ninety-nine each. Yung nabayaran ko twenty-seven dollars. Pero marami na yan mga kabisdak, no? Gawin natin adobo. So dito ako lagi bumibili ng karne mga kabisdak sa M V Meat. Okay naman so far, wala naman kaming complaint dyan. Tapos sa Zag Seafood, dyan kami bumibili ng uh, isda. Which is okay din naman, wala kaming complaint so far. Pero since now nag-fishing ako, na-realize ko na sobrang mahal pala ng isda mga kabisdak, no? Pakita ko sa inyo, ito mga bonito. Walang bonito. Okay, so bili tayo dito ng manok mga kabisdak. Ito. Ito six pieces, tagdadalawa kami. Hello, how much bro is this chicken? Four dollars each. Um, so dito na lang pala ako bibili sa Coles mga kabisdak ng manok kasi twelve dollars lang. Yung kanina four dollars per piece ng manok, sobrang mahal, no? So pag bibili tayo ng anim, pagdadalawa kami, twenty-four dollars. So dito na lang tayo sa twelve dollars each. Right. Alright, so uwi na tayo sa bahay mga kabisdak. So time check, ano ngayon? Alauna ng hapon. So sakto lang lunch and then magluluto ako ng adobo. And then three thirty alis na kami, punta kami sa bahay ng friends namin. Alright, let's go.
Great! Now every single one of those racists down there has a reason to take Peach's kingdom.
How do we narrow it down?
Yung sasakyan pala namin mga kabisdak na Subaru, uh, dinala ko dito sa Subaru Service Center for two years car check-up. So ano, yung bali yung tinakbo in total ng sasakyan namin sa loob ng dalawang taon is ano lang, mga fifteen thousand kilometers, no. Sobrang baba. Ang ganda ng kondisyon, wala kami naging problema mga kabisdak, no. So sobrang happy ko dito sa sasakyan namin na Subaru X V na pinili namin kasi sobrang swak siya, no, sa lifestyle namin. At uh, dito ko siya kailangang ipa, uh, ipa-check up sa Subaru Service Center kasi meron siyang warranty na five years. Ibig sabihin, nakakap ng, yung kailangan kong bayaran is nakakap lang into certain amount. Uh, pag, pumun- pag pumupunta ako dito mga kabisdak, nag-enjoy din ako kasi ang dami kong makikita na iba't ibang klase ng sasakyan katulad nito, Forester. Isa talaga, isa tong Forester sa paborito kong sasakyan. At yun mga kabisdak, yung sasakyan, dinala na ng mekaniko, no, sa loob ng warehouse nila para i-check lahat-lahat. Yung nabayaran ko para sa session na to is ano lang, six hundred dollars cap fee na yan mga kabisdak, no. At meron din ako ni-request dyan yung sa aircon. Ang maganda pala dito sa Subaru mga kabisdak is libre yung Uber, no, uh, pag uwi mo sa bahay.
Bye, bro.
Kasi syempre uh, yung sasakyan, uh, aayusin nila ng mga almost five hours. Kaya kailangan mo munang umuwi sa bahay, pero sila na yung magbabayad dito. Nakasakay ako sa Uber mga kabisdak, libre yan ng Subaru. Daming basura. Daming, daming ito mga saka basura sa likod. Di ba kita mo? Daming basura. Pag Monday morning mga kabisdak, ito yung collection ng basura dito sa area namin sa suburb, Cumberland Council kami, no, Marylands. Kaya medyo magulo yung kalsada pag Monday morning. Maraming basurahan. So andito na tayo sa bahay mga kabisdak. Galing ako sa Subaru Service Center. Uh, dinala ko yung ano, no, yung sasakyan namin para sa two years check up. Sumakit yung tiyan ko mga kabisdak, malamig ano. So gusto ko magkape. Ouch. Malamigan kasi ang aga kong umalis kanina. Ano si Ami, oh. <laughs> Kita ka sa babe. <laughs> So umalis ako ano, six, six A M, six thirty. Subaru Service Center sa Parramatta. Uh, yung bayad pala, no? Uh, yung bayad naka-cap fee siya ng six hundred dollars in pesos, mga twenty thousand pesos. So wala na kang, wala nang babayaran doon excess, except kung meron papalitan na uh, major parts, no? Pero yun, uh, most of, normally okay na yung six hundred dollars. Especially yung sasakyan namin, hindi naman siya ganun kabugbog talaga. Kung napapansin nyo, mostly nagagamit lang siya pag weekend lalakad namin, tapos sobrang lapit lang ng binabiyahe namin or pag hinatid ko si Gian sa school. Alright, so yung itinerary natin ngayon, work from home ako.
nine to five. Kahapon pala nun, nanalo si Gian sa Taekwondo. Pasensya na sa yung tiyan ko sumakit. Uh, gusto ko lang explain yung araw natin ngayon. Uh, si Ami pupunta sa city, magtatrabaho siya sa opisina kasi merong malaking event yung company nila. Mag merong mer- merger and acquisition, kaya kailangan siya pumunta doon. Si Ami pala is isang accountant, no? Accountant si Ami dito. Um, ako naman, ako yung nakaschedule, nakatoka na maghatid kay Gian sa school, pick up, and then mamayang hapon meron siyang taekwondo training ulit, no? Back to the lab, back to practice. Kasi meron ulit siyang ano, uh, tournament end of this month. Alright, mga let's go. So makikinchan ko mga kabisdak ouch. Okay, that's open already, Dudu. What's inside your bag? Can we, can, can, can you show them? <laughs> Mga ano lang yan, mga mga box. <laughs> Merong Gian have a project. They're gonna build a music instrument. And what are you going to build?
Maraca.
Maraca. Alright, let's go inside now. So today is, ah, is it closed? So ano ngayon, ano, Tuesday, Martes. Kahapon hindi na ako nakapag-vlog mga kabisdak. So na-busy ako sa trabaho. Pag yung trabaho, pag nasimulan yung busy, tuloy-tuloy na yan mga kabisdak. Hanggang hapon, and then afternoon, nag-training si Gian sa Taekwondo. Taekwondo training, no? Um, kaya nagmamadali. Gian, bye-bye. Gian, run! Gate is closing! <laughs> Alright, mga kabisdak. So si Gian nandun na sa school. So yung pasok niya is from eight forty A M up to three P M, no? So mamaya ang alas tres ng hapon, pick up ko ulit siya. So ngayon punta tayo sa post office mga kabisdak. I-drop natin tong mga documents para may padala ko sa kung saan man siya gusto kong mapunta. Alright, let's go. Alright, so itong ano, international to mga kabisdak, no? Actually, I'm not sure, nakalimutan ko na. Pero yung sa atin dito, local express post, napakadali lang. One day lang to mga kabisdak. So bukas, ma-receive na to ng recipient. Double check ko lang kung meron bang ano, address. Tama ba lahat? Alright, tama naman. Ganun lang mga kabisdak, no? Napakadali lang. Yung cut off four. So anything na ida-drop dito before four P M, i-deliver nila bukas. So ito yung post office, no? Yung police station, doon banda, police station. Saktong-sakto may bakanting spot dito. Dito tayo nakaparking sa malapit lang, no? Isang oras. Pero yung area dito mga kabisdak, maganda din, no? Kasi parking area to. Tingnan nyo yung building mga kabisdak ko, yung apartment. Three towers yan.
Malapit na mabuo. Yun yung first tower, second, third. <laughs> Ganda, di ba? Alright, let's go. So uwi na ako sa bahay mga kabisdak. Uh, sakto lang, meron pa akong time maligo, magkape pagdating, and then yun, trabaho hanggang hapon, full blast tayo, no? So, alright, let's go. Beb, mga libre ni, libre ni nga gamit dire. Okay, okay ni or libre? Opportunity shop. Nasa may bayad do, pero barato ra. Na opportunity.
Okay, okay.
Ano ta diha nga kita kag donate. Di kita.
Ay katong sa garage daghang kayo.
Ah, tara. Doon kami pupunta sa, sa R S L.
Pareho ko kuan.
Ah, pwede tayo mag-shopping dyan mga kabisdak. Mura lang ba? Na. Babe, shopping tayo dito?
Hmm? Ika English na to signal diri no?
Opportunity shop. Common tutorial.
Ah, yung English ba?
<laughs> So, andito, dito, andito lang tayo sa Marylands mga kabisdak, no? Lunch time namin ngayon ni Ami. Pareho kasi kaming work from home. And then, naisipan namin kumain dito sa Marylands. Sa Marylands, R S L, R S L Marylands. Kasi so, sobrang lapit lang sa bahay, sa apartment namin. Ano lang to, five minutes walk. Kasi yung station nandun. Traffic, oy. Daming sasakyan. So, yan yung ansak. Diyan tayo papasok sa R S L. Mura lang kasi dyan mga kabisdak, tapos masasarap na yung ano, mga pagkain. Tara babe. Range Rover na blue. Ah, so mura yung mga pagkain dito mga kabisdak, no. Pag R S L, yung apartment namin nandun lang banda, oh, mga five minutes walk. So ngayon si Ami nag-work from home tsaka ako, kaya naisipan namin dito kumain. Kaya gustong-gusto namin tong area namin mga kabisdak, no? Kasi malapit sa lahat ba? Malapit sa mall, malapit sa R S L, malapit sa Maryland Station, malapit sa school ni Gian. San ka pa, di ba? Kaya dito na kami titira, hindi na kami lilipat. <laughs> Joke lang mga kabisdak. Lunch muna kami. Raffle, paano manalo ng Dyson? Lucky pay. Kana lang, isa ba? Tagpila man akong palitana. Di ka ba diri sa Shinpo? Shinpo? Alright, sige, doon tayo kakain. Mura din kasi doon mga kabisdak yung lunch. Meron lang ng ano ba, lunch meal. So dito mga kabisdak, no, pwede ka maglaro ng casino dito. Hindi talaga siya casino pero gaming. Gaming no, may mga slot machine, you know, slot machine. Yan. Mga soldiers, mga Anzac soldiers, Australia and New Zealand. Oh, meron din coffee shop doon. Gana ka kapan ito, gab?
Ha?
Indo, indo po diri no, tambay-tambay no, kape-kape ka diri ba?
Ah, pwede magkapit.
Okay.
Acha, murag murag nakalib.
Kami. <laughs> So, dito kami kakain mga kabisdak. So ano, ang no, lunch time na namin. Meron kami isang oras. Sobrang busy ko din sa trabaho mga kabisdak.
Ay, forty, saan na babe? eighteen dollars no? Kanang chef special.
Oh.
Green chicken curry. So yun yung in-order ko mga kabisdak. Ayan. So yun. Alright, dito si Ami. Dito yan, dito. Ito yung in-order namin mga kabisdak. Ano sa'yo pangalan na, babe?
Yummy. Di na ma-pronounce.
Ravioli? Pasta?
The shi the shola.
<laughs> Shola. How is it?
Mm.
Murag pasta?
Oh, pa.
<laughs> Murag spaghetti. So ito yung sa akin mga kabisdak. Um, so, let's try green chicken curry. So enjoy muna namin yung lunch namin mga kabisdak. Ang sarap mga kabisdak. Mm.
Mm.
Nag-invite ako kay Ami mga kabisdak na kakain kami dito kasi lagi ako naka-work from home. Tapos pag work from home, yung mga nasa bahay lang ba laging kinakain ko itlog, tuna, loy kay ko.
<laughs>
Mm. So tapos na kaming mag-lunch mga kabisdak. Solved na. So napatay time, meron pa tayong time bit mag-coffee.
Ah, ten minutes.
ten minutes. So sige. Coffee muna tayo. So meron pa kaming time mga kabisdak no? ten minutes. So bili muna kami ng coffee dito bago umuwi sa bahay. Then upo ko dito. Enjoy, enjoy. Alright. Saan man kita na diha? Ang mga cake oh.
Ah, na na dai lahi jud ay ang presyo, so ipakita jud ay ang presyo.
Ah, pag member. Ah, ang price no, pag member ka mas barato.
So dapat ipakita.
Ah. Member, member. Well, get mine. Thank you, babe. Alright. So take away na mga kabisdak para kung wala ng oras, pwede na namin dalhin. So isa talaga to sa nagustuhan namin dito sa area namin mga kabisdak no, sa Merrylands kung saan kami naka-stay no, saan kami nakatira kasi sobrang lapit niya sa mga establishment no, yung tipong hindi mo na kailangan mag-drive, uh, lakad na lang. Ha? So upo muna kami mga kabisdak, pero ano lang mga five to seven minutes and then uwi na din sa bahay kasi trabaho pa.
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과
Babe, hinahanap ka na ng boss mo.
May ang boss mo kay di man sig
모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에
pag si
Nindot gyud ang R S L, no?
맞춰진 걸까?
Ang sa meaning sa R S L? Init ba ni?
따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도.
Sobrang init. Init. Nice. Masarap.
Nice one. Wala ko bitaw.
No, it's not really. It's small.
Ah.
It's even taller than Katajusa.
Mm.
Andito pala kami mga kabisdak sa food court dito sa Stockland Mall dito sa Merrylands. Sabado ngayon, galing kami sa Taekwondo training ni Gian and then naisipan namin dumiretso na dito sa mall para dito ma, uh, dito mag-lunch, dito kumain. Napapansin nyo mga kabisdak, yung mga building, no, uh, apartments yan, tatlong tower, tatlong malalaking building, malapit nang matapos. Uh, napakaganda dito sa Merrylands mga kabisdak, ang dami ng building, no, na malapit nang matapos yung construction. Ito palang food court ng Stockland Mall mga kabisdak is maganda siya dahil ano, uh, maraming lamesa at maraming uh, shops na pwede mong pagpilian. Katulad sa akin, sushi yung binili ko, si Gian naman K F C, and then si Ami, yung pinili niya is yung parang seafood salad mga kabisdak. Nagpicnic pala kami mga kabisdak kasama yung mga kaibigan namin, no, dito sa reserve area, malapit lang din sa suburb namin.
Hi, Dread.
Yan si Neldred mga kabisdak at ito naman si Paring Jay tsaka si Paring Ken. Ah, marami kaming ano, family pumunta dito. Yan si Rose, andyan si Ami, kwentuhan, chismis-chismis.
Pre, pwede natin pakita, pre, sa video natin.
Hello, Karis. Yum yum.
Uh, lugaw ni Diwata yan mga kabisdak.
Lugaw. <laughs> Ni Encanto.
<laughs> Ito yung luto.
Encanto lugaw.
Si, si paring Ken nagluto. Ito yung pinakamasarap na magluto sa amin mga kabisdak.
Hindi na nakaalis sa...
Pwede nyo itong i-hire two hundred dollars per hour.
Hindi na nakaalis sa...
<laughs> Grabe na.
Yung
Ilang kilo to, pre?
Kaya ba? Basta yung sambong manok.
Okay, ipakita natin, no? Yan, Zach, di ba? Lugaw. Sarap niyan. Oh, thank you, pre.
Maganda tong reserve park na to mga, mga kabisdak para sa mga bata dahil yung area kung saan sila pwede magbike is malapad.
Jing. Jing.
Libre lang tong picnic park na to dito mga kabisdak kung hindi kayo magsistay overnight. Uh, pwede din mag-camping dito, no? Stay overnight, pero merong bayad. Hindi lang ako sure kung magkano, pero ang pagkakaalam ko is hindi ganun kamahal. So sa online lang, pa-register lang kayo online. Ito sila si Gian mga kabisdak. Ito yung mga kaibigan niya, no? Um, we're very lucky mga kabisdak na meron din kaming mga nakilala, no, na mga kaibigan ni Gian na kasing edad niya, same age group. Ito si Sandre, si Gian, si Galvin.
Kain na na. Kain na na.
Kain na, kain na.
Kain na na.
Oo, oo.
Ito mga kabisdak, oh.
Ano to, rice?
Wow.
Para at least may konting green.
Kain namin.
Oo.
Si Kay naman rice.
Okay mga kabisdak, kain na kami.
Sinaan ko lang ako.
Ah, binigyan mo si Kobe ng Patayin ko na nga.
Eh, yes, babe. Ayun, ayun kanya yan. Kanya. Dito na tinidor.
Bigyan kaya natin humba ni... Ay, may chili.
Okay, Gala, prepare your pancit.
Mm. Laban na lang siya.
Busog na tayo mga kabisdak, kaya papahinga muna tayo dito. Si Paring Ken, tulog mga kabisdak. Ang presko kasi ng hangin. Yan si Paring Jay mga kabisdak, exercise, muni-muni. Tsaka yung mga mamshis naman, masayang kwentuhan, masayang chismisan, tapos kain-kain ng snacks. Uh, napaka-importante din para sa amin mga kabisdak no, na may mga ganitong ano, uh, activity no. Lumabas kasama yung kaibigan, i-enjoy yung nature, yung day off. Kasi mostly sa amin mga kabisdak, ano, um, sobrang hectic ng schedule, sobrang busy sa trabaho no, Monday to Friday. At lalo na yung mga bata mga kabisdak, ang saya nila tingnan no, na naglalaro, nag-enjoy kasama yung mga kaibigan nila. At dito sa Australia mga kabisdak no, uh, sabi nga nila no, yung quality of life is ano, iba talaga. Dahil na din siguro mga kabisdak na ang daming libreng park dito sa Australia. Water park, reserve park, nature park na hindi mo kailangan magbayad, libre lang. Magdala ka lang ng pagkain, masipag ka lang magluto, yun, uh, pwede na mga kabisdak. Uwi na kami mga kabisdak no, uh, nakatambay lang kami dito mga tatlong oras. Time check, ano ngayon, alauna, yun, nag-impake na yung grupo mga kabisdak. Malapit lang to sa bahay mga kabisdak, ano lang to mga siguro mga forty minutes drive galing, fifty, fifty minutes drive galing sa bahay namin. Maganda dito kasi may creek na sa likod. River yan, yan napalibutan sa kabilang side din, river. Sila Gia nandun, nagbabike kasama yung mga friends niya, si Sandre, tsaka si Kayla. Alright, so uwi na kami mga kabisdak.